Mga bilyaka. At mga bilyako.
Simulan na ang laro! Bumilang kayo! Tribulasyon! Estamos en la buena composición. Ang komposisyon ng tanan ay paglalarong mahusay. Ang magulo ay mahalay sa mata ng kapitbahay. Mga binibini at mga ginoo, matatanda at batang ngayon naririto. Malugod na bati ang tanging handog ko sa pagsisimula nitong larong duplo. Ang harin ko'y kubkob ng rehas na bakal, asero ang pintot, patalim mangurang. Ngunit at nawala ang ibon kong hirang, ang mga bilyaka, ang nuhat nagnakaw.
Hindi kami ang nagnakaw!
Sino ang nagnakaw?
Kagabi po, hari, maliwanag ang buwan, may isang aninong aking natanaw. Hindi sinasadya ng aking lapitan, isang babae po hiyang natagpuan. At kitang-kita ko, siya'y kinubli. At siya'y naririto at nasa tribuna, nagnakaw ng ibon na isang bilyaka.
Diyat at bilyaka, sino sa kanila?
Sa unang hanay po.
Huwag paniwalaan, siya'y bulaan!
Katahimikan! Mapatotohanan?
Ako'y nalalaan.
Kung kagabi lamang ang sinabi niya, hindi maaari kami magkasama. Kami namamasyal ng irog kong sinta. Paano mananakaw ang ibon sa hawla?
Kung hindi nga siya ay sabihin kung sino at pagkaasahang parorosahan ko.
Ang luha ng ibon nasa ikalawang hanay. Doon nakaupo na buong husay. Walang iba kundi ang kanyang kasintahan. Kung hindi ay bakit ipinagsasanggalang?
Pinararatang ay hindi umimik. Tila nga may salat, dilay na umid. Sapagkat may sala, heto, palmatoria!
Mag-isip-isip
Suga, pud mo queen oy. Ang queen ba? Ah.
O kung sinong nagnakaw, aking ibubulong kung pahihintulutan.
Ah, Johnny ba?
Nagpapahintulot.
Ama ng crush ni Johnny. Johnny.
Ipakakaon ko! Talaga bang tunay?
Harap Johnny. Yan tawad na Johnny. Oy! Ibong Adarna! Adarna man di ay.
Iboy aking dala, isang ko sa kinunang hawla. Kagabi po ito'y kinuha ng reyna, siya ay nag-alin sa pagpupila.
Kung gayon ay walang dapat parusahan, ibalik ang ibon sa hawlang kinunan.
Ah, Adarna.
Kung ulitin pa ay ipagbibigay alam nang hindi ang iba ang mapagbintangan.
Ipinagbigay alam sa iyong
Maraming salamat, Bilyaka at Bilyako. Ngayon tinatapos itong larong duplo. Paalam sa lahat, salamat sa inyo. Muling magkikita pag naglaro tayo.
Wow, ang queen.